Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na namang pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. At pinagpapasalamat po natin ang lahat ng mga kasama natin na nakikinig gamit po ang radyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre tayo po ay nagpapasalamat din sa lahat po ng ating mga tagapakinig na nakikinig naman gamit po ang iba't ibang mga online platforms. Nako, purihin ng Panginoon. Kasi ito pong ating mga online platforms na ito, no, ay susi para yung mga tagapakinig natin na nasa ibang bansa, iba-ibang time zone, imagine. Pero magkakasama po tayo na nag-aaral ng sama-sama para sa ating spiritual na paglago. Sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito ay pag-uusapan natin ang spiritual discipline. Yamang natalakay po natin sa mga nakalipas na episode ang tungkol po sa kahinaan o yung weaknesses. At yan po ay taglay-taglay natin. Ang sabi nga sa Galatians 5:17, meron po tayong sinful nature that wants to do evil at meron po tayong spirit na ang nais naman po is to do what is the opposite of what the sinful nature wants. So naglalaban po yan sa buhay natin. Kaya napaka-importante na ating maunawaan paano natin pagtatagumpayan ito. Eh, hindi ho natin nais, no, na yung ating weakness ang mag-define ng ating buhay. Hindi po natin nais na yung weakness natin ang siyang magdikta ng kinabukasan natin o yung pagkakamali natin sa nakaraan ang siyang maging tatak ng buhay natin. Alam nyo, sa biyaya ng Panginoon, ang mga taong nakatagpo ng ating Panginoong Diyos ay napatawad at napalaya. Kaya nga kung mapapansin nyo, hindi lamang po sila nakaranas ng kaligtasan, kundi makikita natin na yung kanilang nakaraan ay nakatanggap ng kapatawaran at hindi na po ito ang naging tatak ng kanilang buhay. Ang dami niyan eh. Si Apostol Pablo, di ba? Sabi niya sa 1 Corinthians chapter 15 verse 9 and 10, sabi niya, hindi ako karapat-dapat maging apostol dahil sa inusig ko ang iglesia.
Pero napakaganda ho ng kanyang pinaliwanag at pinahayag na kung sino man siya ngayon, at ang tinutukoy po niya nung siya po ay naglilingkod pa sa kanyang ministeryo, ito po ay dahil sa biyaya ng ating Diyos. Nakita rin natin yung istorya ng Samaritan woman sa John chapter 4 na isang taong immoral ang pamumuhay at kung tutuusin para bang malabo na ang taong ito ay magamit ng Diyos. Pero nakita po natin na talagang kumilos ang Panginoon sa kanyang buhay at siya po ay nagtamasa din ng panibagong simula at hindi na dinefine ng kanyang pagiging Samaritana at immoral na tao ang kanyang buhay, kundi ang nag-define na po nito ay ang biyaya ng ating Panginoon. Kaya kung titingnan po natin, talagang napakaganda ng biyaya na ito. Pero hindi po ibig sabihin na pag sinabi nating biyaya, eh tayo po ay magpapabaya na lang. Yung bang bahala na, wala nang pagpapahalaga at wala na pong gagawin. Kaya dito po papasok sa ating pag-aaral yung tinatawag nating spiritual discipline. At alam niyo po, marami tayong matututunan about discipline. Dalawang bagay ang gusto kong i-highlight sa ating pagsisimula. Unang-una sa lahat, pag pinag-uusapan po ang discipline, ako po'y naniniwala na hindi ka magdidisiplina sa aspeto ng buhay mo na hindi mo tinuturing na mahalaga. In other words, mga kapatid, kung saan ka may disiplina, yan yung mga bagay na talagang mahalaga sa'yo. Masakit man tanggapin, pero yan po ang realidad. Kaya ko po sinasabing masakit tanggapin dahil may mga taong magsasabi na mahalaga ang Panginoon sa kanila pero wala silang disiplina pagdating sa spiritual life. Minsan nakakalungkot yung maririnig mo na pag sa trabaho ayaw malate, papasok ng Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, tapos pagdating naman ng Linggo, pagdating sa simbahan, walang ka-traffic-traffic, doon malilate, doon inconsistent, at doon pa magpapakita na ang sasabihin ay linggo lang ang pahinga. So, hindi ba't nakakalungkot na sasabihin nating mahalaga ang Panginoon, pero ang pagtutuon ng ating buhay ay sa mga bagay na kabaliktaran ng ating sinasabi? Kaya kung anong mahalaga sa iyo, doon ka may disiplina. May mga taong very disciplined pagdating sa sports. Dahil mahalaga sa kanila ang sports. Hindi po sinasabing mali iyan o masama iyan.
Ang sinasabi lang natin, kung anong mahalaga sa iyo, doon ka may disiplina. Mahalagang kalusugan, then nakikita mo ang disiplina sa kalusugan. Mapili sa kinakain, marahil ay may exercise. Kung saan ka may disiplina, doon ka nagpapahalaga. Kaya nga po, pag pinag-uusapan ng disiplina, let us take this moment to evaluate ourselves. Kung ibabase sa ating pinapahalagahan yung ating disiplina, sabi nga natin, o kung babalik na rin natin, kung pagbabasihan ang disiplina, kung ano talaga ang ating pinapahalagahan, ano po ang nailalantad, nare-reveal nito sa ating buhay. Hindi ba't nakakalungkot na kadalasan po ay natatagpuan nating hikahos ang ating sarili pagdating sa buhay espiritual sapagkat walang disiplina. Marami pong tao merong desire to follow the Lord. At ang sabi nga sa Philippians chapter 2 verse 13, "For God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him." So binibigyan niya po tayo ng desire, pero yung aktwal na pagsunod, sa atin po yan. At mapapansin mo na kadalasan po, hindi issue yung desire. Merong desire ang tao. Ang kadalasang issue, discipline. Kaya may mga tao na for the longest time, they desire to follow the Lord, they desire to serve the Lord, they desire to glorify God. Pero ang malaking problema po, hanggang sa level lamang ng desire. Wala pong discipline, walang aksyon. At pag sinabi nating discipline, we're not talking about a one-time, two-time action. Ang ibig sabihin po nito ay tuloy-tuloy na pagsusumikap upang tayo po ay lumago, tayo po ay mabago, tayo po ay mahubog. Yan po ang idea niyan. Hindi yan minsanan. At para ho tayo ay magkaroon ng tunay na disiplina, let us remember three things na kailangan po nating ma-overcome. Number one is ignorance. Alam nyo, may mga tao na kaya walang spiritual discipline is either because they do not know the importance of the spiritual life and they do not know how or even why bibigyan ng pagdidisiplina ang sarili pagdating sa mga bagay na espiritual. Nakakalungkot yan, pero ganyan po ang kadalasang kaganapan, di ho ba? Ignorance. Pag hindi mo naintindihan kasi ang nature ng spiritual life, paano ka magkakaroon ng discipline? Pag hindi mo nakita ang kahalagahan ng spiritual life, you will not have a strong reason why. Bakit? Bakit ko paglalaanan to? Bakit ko didisiplinahin ang sarili ko para dito?
Yan po yan eh. Kaya talagang masasabi natin pagka hindi natin dinisiplina sarili natin, eh talaga hong matatagpuan nating hikahos tayo eh. Alam nyo, pag pinag-uusapan ang disiplina, atin hong mapapansin na may mga magagandang bagay tayong marahil ay nasimulan. Halimbawa, exercise, halimbawa, diet, di ba? Pero talagang pagka ho hindi mo naintindihan kung bakit mo ginagawa ang isang bagay, ang daling tamarin, ang daling sumuko, ang daling tumigil, di ho ba? Totoo yan. Kaya pamisan ho, talagang ang problema, marahil po eh, alam natin ang gagawin, pero wala tayong strong reason why we will do it. At yan po ang challenge sa atin ngayon. Ano ang dahilan kung bakit natin gagawin ang isang bagay? Ano ang dahilan kung bakit natin pagtatagumpayin ang ating sarili sa isang bagay? Anong dahilan? Bakit ilalaban pa natin yung disiplina sa ating mga sarili? Di po ba? Kaya importante ho yung katanungan yan eh. Bakit? Why? Di ba? Why? Bakit natin gagawin ito? Yan po ay napakahalaga. So the first one is ignorance. Pangalawa is indifference. I don't care. Walang pakialam. Alam nyo, nakakalungkot kasi sa totoo lang, may mga tao po na para bang may pakialam lang tayo sa spiritual life o nagiging mahalaga lang ang spiritual life pag tayo po ay problemado, pag malala na, pag hindi natin kaya. Totoo yan. Kaya kung mapapansin mo, may mga pagkakataon po na kailan ba mas mapanalanginin? Eh pag maraming problema, pag maraming pinagdadaanan, pag mabigat na, pag hirap na, pag magulo na, yan, kadalasan ganyan. Kasi nga, that's the only time we care. Ang sabi nga ng isang author, ang Diyos daw ay parang fire extinguisher sa atin. Minsan, dinadaan-daanan lang natin ang fire extinguisher, pero pag nagkasunog, nako, yan ang hinahanap natin. Eh minsan, ganun tayo sa Panginoon. No? Hindi tayo nagbibigay halaga, pahalaga, at ang resulta po, kadalasan, pag malala, magulo, at mahirap na, that's the time we come to God. So ignorance, I don't know. Indifference, I don't care. Inability, I can't. Hindi ko kaya. At kagaya po ng ating nasabi, eh, hindi lang ho ito yung tipong gusto mo lang. Eh, sabi ko nga sa inyo, pagdating sa spiritual life, hindi pwede yung gusto mo lang lumago. Do you have the discipline? Parang ganito yan eh. Narinig nyo na siguro yung kasabihang libre ang mangarap. Hindi ba kayo nagtataka bakit libre ang mangarap, pero bakit hindi lahat eh natutupad yan? Kasi po, kung wala kang tamang habits or discipline na siyang magsusustain sa iyong pangarap, Walang mangyayari. Kaya talagang napakahalaga po yung disiplina. Dahil yan po ang magsisilbing pundasyon, isa sa mga mahalagang pundasyon ng pagtupad sa ating pangarap. Kaya sa spiritual life, ganun din. Ang sabi nga ni Pablo, 1 Corinthians 9:24-27, isang bahagi nito nagsabi, I train my body to do what it should. Sinasanay ko, sinusupil, ang sabi sa ibang salin, sinusupil ko ang aking katawan upang magawa nito ang dapat nitong gawin. Grabe, ano? Talagang yung kasanayan para magawa mo. Kasi minsan, alam natin yung gagawin eh, pero wala tayong kasanayan. Hindi natin tinrain ang sarili natin na magawa ito. Kaya nga, matatagpuan mo ang sarili mo paminsan, may mga taong hindi alam ang gagawin kaya hindi lumalago. May mga taong alam ang gagawin, wala namang disiplina, kaya inconsistent sa kanilang ginagawa. Mamayang okay, mamayang hindi, pabago-bago. So yung discipline is equivalent to consistency. Tingnan po natin ang ilang bagay about discipline. Ano po? Una, when you talk about spiritual discipline, it is the practice of aligning, take note, your daily life with God's presence and purposes. Ito yung hard work eh. Hindi lang po tinutukoy dito yung nagsisimba tayo, dumadalo sa gawain. Talagang ang hamon po rito is to align your life. Kaya palagi ko ring nababanggit na hindi naman lahat ng taong dasal ng dasal ay espiritual. May mga tao hong dalangin nga ng dalangin pero ang pinagpipilitan yung gusto nila. Ayaw nila mag-align sa kalooban ng Diyos. So kahit po napakarami mong panalangin at ikaw ay dasal ng dasal, if you do not align with God, yung iyong panalangin ay hindi po maituturing na espiritualidad. Paminsan maituturing pa yan na kakulitan o kaya sabihin na nating pagpupumilit ng gusto natin. Ang panalangin po is aligning our hearts with God. Hindi lang po yan basta paghiling o paghingi. Tinitiyak natin na ang puso natin naka-align sa nais ng Panginoon na yung gusto niya, yun ang gusto natin. Na yung ayaw niya, ayaw din natin. You know, one good prayer sa umaga, pagka kayo po'y aalis, you may also do this habitually. Yung manalangin tayo na, Lord, nawa po kung ano agenda mo sa araw na ito at sa aking buhay, yan din ang aking naisin. Help me to align my agenda with yours. Na paminsan po ang nagiging problema natin, yung masyado tayong preoccupied sa sarili nating agenda that we have no more time, no more room, or even no interest for God's agenda.
Kaya napakahalaga, spiritual discipline is the practice of aligning your daily life with God's presence and purpose. Secondly, pag sinasabi nating spiritual discipline, it also refers to the practices or habits that help a person grow in their relationship with God and become more spiritually mature. Ano po yung mga kasanayan? Napaka-importante nung salitang kasanayan kasi ang ibig sabihin, hindi lang ito mga minsanang gagawin, hindi lang ito yung panaka-naka from time to time, ito po ay palagian. Yan ang idea po niyan eh. Hindi yung pag naisipan, hindi yung pag nagustuhan, pag natipuhan. Ang ibig sabihin po ng habits na ito, day in, day out, when it's easy, when it's difficult, when it's simple, when it's complicated, you do it. Ganyan po ang level ng habits eh. Naalala ko nga, no, yung mga manlalaro, mga sikat na manlalaro, halimbawa, kunin nating halimbawa si Carlos Yulo, di ba? Yung ating double gold medalist nung Olympics. Eh, pag binasa mo yung kanyang life story, alam nyo ba na yung laban niya, eh, it only takes very few minutes. Kakaunti lang na minuto yun. Pero alam natin na yung performance ng ilang minuto sa likod noon ay napakahaba, napakahaba, napakahabang panahon, taon ng pagsasanay. So yung habit po na sunod-sunod na araw, taon, araw, umulan, umaraw, anuman ang panahon. Kaya kung sakali po na nagkukulang tayo sa disiplina, makikita natin sa ating mga aksyon. Makikita natin sa ating mga desisyon at maging sa ating mga reaksyon. Kaya napakahalaga po na maintindihan natin. Sinasabi nga sa Galatians 5:17, tingnan natin yung talatang ito dahil gusto kong ipaunawa sa inyo bakit importante ang spiritual discipline. Ito po ang sinasaad ng talata. The sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Naglalaban-laban. Kaya kung ang panlaban mo lang dito ay spiritual immaturity, yung inconsistency at kawalan ng disiplina, ay tatalo ho tayo rito sa labanang ito. Kaya napaka-importante ho na ating ma-recognize yung katotohanan na kailangan natin itong tinatawag nating spiritual discipline. Dahil sa totoo lang, pag tiningnan niyo po ang gawa ng kaaway, si Pedro sinulat niya yan, ni-explain niya na yung kaaway po is a roaring lion looking for someone to devour. Ganong ka-aggressive, ganong katapang.
Tapos ito ang mananampalataya na parelax-relax sa kanyang Christian life. Yung pagsimba nga hindi magawa eh. Paano pa yung ibang bagay? Di ba? Minsan nakakalungkot ano? Ang nagiging sukatan natin eh yung pagsamba kung consistent sa attendance. Eh, mas malala pa nga yung iba eh. Para bang ang sukatan kung saan sila nagsimba eh. Alam niyo ho, kung ano yung intake natin, of course that's good. Pero tandaan niyo po, it's how you apply what you learned. Hindi lang kung saan ka nagsimba. Wala namang masama kung saan ka nagsisimba as long as aligned sa Bible yan. Pero ang question po doon, ano ba talagang mahalaga? Hindi ho dahil identified ka sa isang church, spiritual ka na. Tandaan nyo, personal yan eh. Maaaring may mga tao doon na spiritually matured, but it doesn't mean that because you associate with them, you are also spiritually matured. Hindi dahil nakiki-associate ka sa mga taong ito na matuturing nating spiritually matured, eh ikaw din ay ganun. Hindi po. Personal ito. Kaya mahalagang tanungin ang ating sarili, kumusta tayo pagdating sa discipline? Again, as I said, marami po, they have the desire, gusto naming maglingkod. Marami po, they have the desire to serve, to glorify God, to do things for God. But again, babalik tayo sa question, do you have the discipline to actually pursue it? Diyan natin sukatin ang ating sarili. That's the hard work. That's the hard work. Kaya minsan makikita mo, dalawang tao, parehas may desire. One has discipline, the other has none. Ikumpara mo ang progress. Malayong malayo, malaking malaking kaibahan. At bakit po malayo at malaking kaibahan? Well, for the simple reason na yung tao pong may disiplina, siya po ang merong kakayahan. Sabi nga eh, I discipline my body like an athlete, training it to do what it should para magawa niya ang nararapat niyang gawin. Kaya ito na ngayon ang challenge para sa atin. Tayo po ay magkaroon ng pagsusumikap, develop natin ang kasanayan, maging malinaw sa atin ang pinapahalagahan. Sabi nga natin, kung ano ang nilalagyan mo ng disiplina, yun ang importante sa'yo. Pangalawang bagay po doon, tandaan nyo ito at napakahalaga, moving forward. Saang aspeto ng buhay mo, kailangan i-improve ang disiplina. So I hope na makita natin, kahit meron tayong desire, kahit meron tayong pagpunta sa gawain, but if we lack discipline, then we will not be truly victorious. Discipline is essential to our Christian life. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.